Hi! Maganda ako, promise! Ayan. I'm sure ho na gustuhan niyo yung last episode namin. Pero ngayon, mas magugustuhan niyo to dahil ang nandito po ay nanay-nanayan ko rin po sa industriya. Kasi marami po talagang nagmamahal sa akin at mahal na mahal ko rin po sila. Ah, hindi ko na papatagalin. Isang babaeng mahal ko at may espasyo sa aking puso, Marissa Delgado, the one and only, di ba?
Oh, thank you, thank you.
<laughs> Hello sa inyong lahat.
Hello, hello, hello. Naku, salamat naimbitahan mo ako dito.
Nako, Ma, alam mo naman, di ba?
<laughs> Oh, naghihintay lang ako ng tawag mo.
Oh, naghihintay lang.
<laughs> Okey.
Ang first question, kamusta na ang mama ko?
Happy, super happy, kontento.
Ay, yan na nga ba sinabi.
Maraming salamat sa Diyos.
Nako, ma, kitang-kita naman sa mukha mo, mami.
Oo, 'di ba?
Masayang-masaya ka. Pareho tayo, masaya tayo.
Oo, ikaw nga rin, eh, tsaka pinanonood din kita.
Oo, di ba?
<laughs> Oo.
Ayan ang katibayan ko, oh, di ba? Nakita nyo, na-miss nyo ba ako? Oo, ako na-miss ko kayo.
Siyempre, pirming na oo, pati yung mga anak ko, si Siegfried, oo.
Ay, oo. Nauna na si Siegfried dyan. Ma, ano bang pinagkakabisihan mo ngayon?
<clears throat> Meron akong kumpanya, meron akong recruitment company.
Oh, very good.
Matagal na yon, mga 36 years na hanggang oo, pero oo.
Kaya pala nananahimik ka dyan. May pinagkakabisihan. Pero hindi maaalis ang pagiging artista mo talaga.
Yes, siyempre naman, 'di ba?
Nakita ko eh, nagteleserye ka eh.
Oo, yung My Guardian Alien, si Gabby Concepcion at saka si Marian Rivera.
Ayun. Sa dami, mami, ng ginawa ninyong project, natatandaan niyo pa ba yung first project na dito sa showbiz mo ginawa? Yung first na first.
Yung dalawang Commander Sawak.
O, di ba? Ilang taon kayo, ma?
Mm. Magse-17 ako nun.
Wow! Diyos ko. Eh, nakita mo naman nga ebidensya.
Yes. Oh, 'di ba?
Walang kakupas-kupas ang isang Marissa Delgado talaga, oh.
Oo. Talaga naman, 17 pa rin.
<laughs> Oh, 17 pa rin. Pagpako kahit napako na tayo sa 17.
<laughs> Oo. <laughs>
Ilang taon kayo, ma, nung na-feel nyo na ready na ako na umarte?
Ay naku, bata pa ako kasi pangarap ko na yung pag-aartista.
Bata pa. Ah, okay.
Basta 'pag hinahangin ang palda ko, parang feeling ko ako na si Gloria Romero, Susan Roces, yung mga napapanood ko sa sine. Talagang pinagdadasal ko yun. Kasi ang lola ko naglagay sa isip ko noon, sabi niya, "Anong gusto mo maging?"
Ay, kaya.
Gusto ko nurse, <chuckles> gano'n pa, 'di ba, nurse, gano'n.
Oo, gusto mo nurse.
Ikaw, Nay, anong gusto mo maging ako? Gusto ko maging artista ka. Ay, ano yun? Yung mga napapanood natin. Pero kasi kaming nanonood, kasama niya ako, nanonood ng sine.
Oo.
So, pinangarap ko yun.
Ah.
Hanggang na, Nay, pag naging artista ako, unang-una kong bibilhin, telepono para sa'yo. Wala pa naman kasing telepono, kahirapan kumuha, di ba?
Oo, oo, wala pa nga nun.
<laughs> Oo.
Yung dinadayal pa nga.
Oo, at saka mahirap kang mabigyan, nakapilang aplikante.
Oo, at uso pa nun ang party line.
Oo, uso.
O yan, party line pakibaba please.
<chuckles> Oo.
May ganon. <laughs>
<laughs> At saka yun, talagang pangarap ko, kasali yun sa prayers ko. Bata pa ako, natatandaan ko, siguro mga grade 3 ako. Up to high school, at kumisa nga nung artista na ako, basta kasabay, paggising sa umaga, dasal, di ba? Tapos andun na yung wishes ko, tatlo yung wishes ko.
Mm.
Pagka dadaan ako sa simbahan, dasal, wishes ulit. Basta tuwing ano, pinagdadasal ko.
Oo. Talagang tayo pinalaki tayo sa ganoon, ano?
Oo. Ikaw rin ba?
Kaya ako din, mami, ganyan din ako.
Pangarap mo? Ay.
Kasi walang food sa table.
Oh, syempre.
Kaya alam mo na, kinailangan ko talaga na maging parang panganay sa amin, na gusto ko makatulong sa amin.
Yes, yes. Totoo.
Ma, sino-sino may mga kasabayan niyo noon na nagsimula pa lang kayo?
Si Divina Valencia, oo.
O si Tita Divine.
Gloria Sevilla, si Lucita Soriano, wala na rin.
Wala na din.
Yun, marami doon si Pacita Arana, wala na rin yun. Narausan ko yun. Merong eksena na, ito eksena mo ha, tignan ko kung marunong ka talaga umarte. Naku, paano to? Nakakahiya pala pagka andyan yung mga tao nanonood.
Ma,
Di ba?
kasi kailangan ba?
Aarte ko dito para akong luka-luka. Teka muna, paano ba to? Dasal ako ng dasal, Diyos ko, wag niyo akong pahiyain. Tulungan mo ako, makaarte ako. Ay, nakaarte naman kasi comedy.
Oo, madali.
Madaling, oo.
Madali, para sa atin.
Oo.
Pero pag tinitignan nila tayo, akala nila naglalaro lang tayo.
Oo.
Hindi nila alam na sobrang kinapalan na natin ang mukha natin noon.
Yes, oo. Oo, tsaka may kaba rin, di ba? May kaba, oo.
May kaba talaga.
Pero alam mo, ikaw, nasubaybayan ko rin nung kabataan mo.
Ako, ma, <laughs> oo.
Hindi ba, kaluskos-musmos?
Kaluskos-musmos kami ni Siegfried yan.
Oo, kasama ni Siegfried. Tuwang-tuwa kami sa'yo noon. Talagang nakasupport kami sa'yo.
Oy, ang saya, oh.
Siyempre, mga nanay-nanay din. Nasubaybayan ko yung paglaki mo, pag-angat mo, hindi ba?
Naku, ma, thank you, ah.
Di ba? Kaya hindi ka malayo din sa puso ko. Kasi yung anak, di ba, si Siegfried, kasama mo sa Kaluskos Musmos.
Yes, ma. Oo, matagal kami, matagal yun.
Di, yung puso natin bilang ina, lahat yung mga batang yan, anak natin, di ba?
Anak, anak talaga, ganon.
Totoo.
Tsaka kami po, lagi kaming humahalik.
Hanggang ngayon. Oo.
Lahat, hahalikan mo yan.
Oo, tsaka tita, magagalang.
Hindi po pwedeng magalang. Parang ano, isang malaking pamilya ang meron ka.
Yes, totoo.
Totoo yan.
Oo, dumami uncle.
Dumami ang uncle, ang auntie.
Tsaka, oo. Oo, subaybay na subaybay ko yung paglaki mo.
<laughs> Ma, marami ba kayo napagsamang pelikula ng Daddy Dolphy?
Marami-rami din, oo.
Marami ba?
Oo.
Kasi si dati ang daming naging leading ladies, di ba?
Oo, pero hindi naman niya ako leading lady. Parang one of the girls or pagka, hindi ba may ginawa yata siya?
Ah, hindi.
Or kontrabida ko.
Oo, yung mga ganon.
Meron akong parang asawa niya, natigok naman ako kagad, yung ganon.
Oo.
Oo, <laughs> namatay ako.
Kamusta siya ka-work, ma?
Ha?
Kamusta ba siya katrabaho?
Si Daddy Dolphy, masarap katrabaho.
<laughs> Oo naman, masarap katrabaho. Pero siyempre tahimik siya, eh, 'di ba?
Oo, tahimik lang.
'Pag magbibiro-biro siya, siyempre behave naman ako dahil hindi ako madalas naman do'n, 'di ba?
Mm.
Pero mabait si Dolphy talagang oo, napakabait.
Napakabait na tao. At saka makatao siya masyado.
Oo naman.
Concern na concern siya na gusto niya yung mga taong masaya.
Oo, at saka asikaso, hindi ba?
Gusto niya, kaya nagpapasaya siya. Yes.
Asikaso tayo sa kanyang set, oo.
Asikaso lahat tayo. Iba talaga siya, nag-iisa lang talaga si Daddy eh.
Mm, mm. At nag-iisa ka rin.
Hindi Naku! <laughs> Marami bang nanligaw sa inyo sa showbiz nung araw?
<laughs>
Ayan na, sige na, i-share mo naman 'to sa akin, oo.
Oo, taga-showbiz? Oo, sa taga-showbiz wala namang masyado.
<chuckles> Hmm.
Hindi ba naman masyado, pero hindi, konti lang.
Masyado, pero meron, meron.
<chuckles> Hindi, wala naman. Ano na ako no'n, eh, after 1 or 2 movies nag-asawa na ako, eh.
Ah, agad.
Oo.
Naku, hindi ka man lang naligawan ng mga ibang taga-showbiz, hindi mo nabigyan ng pagkakataon?
Hindi. Wala, at saka oo, takot din ako sa kanila kasi yung impression, 'di ba?
Ah.
Pagka showbiz na lalaki at saka mas kabarkada ko 'yan nila Tony Ferrer, madalas no'n yung mga gano'n, eh, panahon na, eh.
Oo. Si Agent X44.
Oo, 'di ba?
<laughs>
At saka yung husband ko from Pampanga, kababayan nila Tony, nila Attorney Laxa, oo, kaya madalas na ano, kaya ayun, wala, nakaharang na.
Ah, kababayan, oo. Kaya gano'n. Wala, naharangan ka na kaagad, eh, nabakuran na agad pala mommy, <chuckles> 'di ba?
Oo, <laughs> oo. Na oo, yes.
Ano bang mga memorable na nagawa niyong pelikula? Yung pagka napapag-usapan, 'di ba, yun ang ibibida mo palagi.
Yun ang ibibida ko, okey. Yung Lumuha Pati Mga Anghel, yun yung napanalunan ko ng first award ko na FAMAS, Best Supporting Actress.
Ayan. Oh, 'di ba?
Enjoy din ako dun sa pangalawa, yung gawa kasi ang Lumuha directed by Lino Brocka.
Ay, okey.
Yung sumunod kong award, ano nga ba yun, anak? <laughs> Eto na. <laughs> Oo, Till Death Do Us Part, oo, Till Death Do Us Part.
<chuckles> Eto na mga old-timers disease, oo. Ayan, oh.
Cocoy Laurel yun, Hilda Koronel, eh. Kapartner ko dun si Eddie Garcia. Maging dun sa Lumuha, Eddie Garcia rin.
Oh, si Tito Eds.
Ang sarap ka-eksena ni Eddie.
Eddie Garcia pa din. Oo, ang saya-saya niya kasama sa pelikula, ang dami niyong matututunan sa kanya 'no?
Oo, talaga. Oo, talagang oo, eh, talagang ano, pero dahil sa kanya naproteksiyonan tayo ngayon ng mga artista, 'di ba?
Kaya na-miss ko si Tito Eds, eh. Mm, dahil kay Tito Eddie.
Oo, dahil kay Eddie.
Sana po sumusunod ang lahat. Nung ginagawa namin 'tong Lavender Fields, ginagawa, eh talagang sumusunod kami sa oras.
Oo. Ah, talaga?
Talagang sinusunod, pumapatak agad ang metro, nagbabiyahe pa lang, pumapatak na ang metro.
Ah, talaga? That's good, oo.
Pumapatak na yon yung oras.
Mm, yung oras, oo, very good.
Kasi kawawa ang mga crew natin.
Crew, yes.
Ang kawawa talaga.
Sila unang darating, sila huling uuwi.
Silang huling uuwi, 'di ba? Tayo sasakay na lang ng auto, uuwi na tayo, magtatanggal ng makeup, maliligo, tapos matutulog.
Yes. Oo, oo. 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 <chuckles> Oo.
Yan ang buhay natin, 'no ma?
<chuckles> Oo, 'di ba? Pero kahit na paano sabihin, I think show business.
Mm.
Kahit na anong hirap dinadanas natin, Eto pa rin tayo.
Yes. Eto pa rin ang hanap buhay natin.
Palagay ko, second life, ito pa rin ang gusto kong hanap buhay.
Oo. Oo, masaya tayo dito, ma.
Oo, di ba? Talagang artista eh.
Oo. Talagang artista. At saka ito po mahal na mahal ko. At saka nirerespeto ko.
Oo, ang hanap.
Hindi ako nakapag-walk out kahit minsan sa trabaho to. Hindi, mami.
Talaga, very good, very good.
At saka kung aalis man ako, kunyari sa sobrang sakit ng kalooban ko, magpapaalam pa rin ako sa direktor.
Oo.
Hindi ako nakaalis nang hindi ako nagpapaalam.
Papaalam. Yun ang importante. Yeah.
Kasi sabi nga nila, mahalin mo tong trabaho na to, mamahalin ka rin balik.
Mamahalin ka. Yes, totoo yun.
Totoo yun, di ba?
Ako.
Kaya tignan nyo naman, nandito pa si Mary.
Oo.
Nandito pa si Mary.
<laughs> Oo. At saka di ba itong hanap buhay natin to? Dito, libre ka ng pagkain.
Mm.
Pag umaga, agahan, tanghalian, hapunan, may merienda pa.
Mm.
Yung walang sasakyan, pwede kang mag-request ng sundo.
Pahatid.
Kung ibang hanap buhay, ikaw mamamasahe.
Mm.
Bibili ka ng pagkain mo. Pahanapin natin, di ba?
Mm, totoo.
Ang sarap ng buhay natin kung tutuusin.
Mm. Yun yung ating ano, hindi nila alam.
Oo. <laughs>
Hindi alam ng mga karamihan dahil hindi nga po kayo taga-showbiz, eh kami po ay taga doon.
Oo.
At saka ito ho yung trabahong alam namin gawin.
Oo.
Ayan, sa madaling salita, na nag-e-enjoy po kami talaga.
At saka enjoy. Oo, masaya.
Galing sa heart namin yung pinagpapagura namin.
Oo. True, true.
Kaya di ba naka-chin up tayo palagi at mga one-day millionaires?
Oo. Oo.
Di ba? Halika kayo, kakain tayo sa labas.
<laughs> Oo, di ba?
Ganyan ang mga drama.
Orderin niyo gusto niyo.
Orderin niyo ang gusto niyo.
Dahil bagong sahod ako.
Oo. Oo, gano'n. Di ba?
<laughs> Oo.
Masaya. Ano, mami, ang pinakamahirap niyong experience sa showbiz?
Siguro yung mga pag mga eksenang madaling araw, maliligo ka sa swimming pool.
Ay, yung mga gano'n.
Nung mga panahon namin nung araw, ako, Mariosep.
Oo. Naku, kailangan meron kang alkampurado.
Oo, sa Antipolo pa yun, ha.
Hmm.
Madalas yun, ganon. At saka yung sa mga putika na hindi na inspeksyon, kung may mga lata na, o bubog, di ba?
Oo. Mga oo, bubog.
Yun talagang nag-iingat ako dahil kunwari sa beach, eh marami ng dumi yung mga nung araw na ano.
Yun ang mahirap. Oo.
Naku, sabi ko, paki-ano nyo naman, baka may bubog, eh mga nakapaa, di ba?
Oo.
Yun, yung bubog, at saka yung mga latang bukas na, matetano pa tayo doon.
Yan ang mahihirap na oo.
Doon ako takot sa mga ganon.
Yun, pero bilib ako dahil, mami, hindi ka naman masyado nagkaroon ng mga problema talagang as in problema, no? Sa set, yung gano'n, yung intriga, yung mga ganyan.
Wala naman. Sa set, wala naman. Ah, intriga, yan.
Oo, wala yan.
Oo, hayaan mo.
Kasi intriga lang yan eh.
Oo, tsaka pampagulo lang ng buhay yan, walang pera dyan.
Pampagulo. <clears throat>
<laughs>
Siyempre, kilala ka rin bilang isang kontrabida sa mga ibang mong roles, hindi ba?
Oo, madami, oo.
Mas mahirap ba yun para sa'yo?
Para sa akin, kasi masyadong effort mo, oo, yung gano'n, kung galit, di ba?
Yung galit, effort, oo, yung puso mo, galit, masakit sa heart eh.
Oo, oo. Oo, pero hindi naman yun, yung mga nerves mo, yung mga gano'n.
Oo, yung pagkat nagalit ka pa rin eh, di ba?
Pero sabi, oo, kaya kailangan meron ka, parang sa Oo, sa exercise 'di ba merong slow, slow, oo.
Yung kailangan humupa ka muna Oo. Papa, breathe in, breathe out.
Oo, hindi ba gano'n?
'Di ba?
<laughs>
Dapat may gano'n tayo kasi sabi ko, alam niyo kung hindi kami mga luka-luka, hindi kami magiging mga mahuhusay na artista.
Oh, yes, I think so.
Kasi kaya kami luka-luka kasi <laughs>
<chuckles> Oo, wild ang mga imaginations.
why? Ibang-iba.
<laughs>
Minsan, ang saya-saya natin for the day, magdadrama tayo pala.
Oo. Oo 'no, kayo lalo, ikaw, oo, ikaw, o pirmi kang
No. Lalo kami, oo, ang hirap. Ang hirap nun, lalo na pag happy-happy ako. Tapos may mga eksenang iiyak ako, Diyos ko po, ang hirap.
oo. Oo.
Hindi ko alam kung saan ko huhugutin, sa tenga ko ba?
Oo.
<laughs> Sa lalamunan ko.
<laughs> Pero magaling ka doon talaga sa pag-iyak, magaling ka talaga sa drama.
Naku, mami.
At saka kasi yun ang
Isipin ko lang yung buhay ko, naiyak na ako.
oo.
<laughs> Dahil sa mga kontrabida roles niyo, nasasabihan ka rin bang mataray?
<laughs> Oo, yung ibang tao takot sa bumati sa'kin.
O, di ba? Bakit? Yung ganda mong yan?
Kasi nga hindi kasi alam baka mataray daw ako.
Hindi. Hindi ninyo alam ang totoo.
Oo. Oo.
Napakabait ho niyang tao.
<laughs>
Napakalambing. Si Mami Marissa.
Basta na yun ang mga, "Ay akala ko ho ano, suplada kayo," yung mga gano'n, oo.
Ay, hindi, Mami. Mabait ka. Sobra.
Oo, talagang <laughs> <laughs>
Sobrang bait. I know that. I know that. Bata pa ako, alam ko na yon. Tapos, Ma, di ba nag-comedy ka rin, di ba? Kahit pa paano, di ba?
Oo.
Paano niyo nalalaman na, ay, kaya ko pa rin pala magpatawa? Yung sa lifetime na to, oh, nakadaan ako ng ganito, nagdrama ako, nag-role ako ng kontrabida ako, at nag-comedy pa.
Oo. Oo. Kontrabida ako. Meron nung araw meron pang mga kara-karate. Oo, naku, oo, oo.
Oo, ay, Diyos ko, oo, yeah! <laughs>
<laughs> Ngayon, wala lang.
Wala lang. Okay lang, okay lang.
Wala lang, eh. Okey lang pero hirap ako umiyak.
Ah,
Sa tunay na buhay madali akong umiyak. Nang yung kunwari sa simbahan may kinakasal, hindi ko naman kilala, naiiyak na ako.
bakit ma? Oo.
Pero yung kailangan talaga 'pag eksena hirap ako.
Pag-eksena,
Siguro kailangan ko maramdaman talaga yung character, oo.
yung oo, yung character.
Or maybe we just expect na kung drama, puro iyakan.
Oo.
'Di ba, iiyak. But there are times sa umiyak, pero malungkot, 'di ba?
Na hindi mo kailangang umiyak, ma. Oo. Pero malungkot ka. At saka, ang gustong-gusto kong ma-achieve is yung tao ang naiiyak.
Yes.
Sa'yo, hindi ka umiiyak, pero sila umiiyak.
Hindi ka oo. Kaya lang ngayon parang pirming sabi ko, "Puwede bang malungkot na lang ako dito na walang pumapatak na luha?"
Pero kailangan may luha.
Sabi ko, talagang malungkot talaga ako pero <chuckles> hindi pumapatak ang luha ko.
Hindi pa shoot eh, no, ma?
Ay, oo, hindi pa nakuko oo.
Hindi shoot, no? Oo, dapat pa shoot yun eh. Dapat may ample time pa.
Oo, or sometimes naman binabasa pa lang ang script, naiiyak na, 'di ba?
Or, naiiyak ka na.
Yun yung mga gano'ng timing siguro.
Oo. May timing dapat, no?
Oo, eh, kayo madali ang sanay na at saka oo.
Eh, ma, sabi ko nga sa'yo, pumikit lang ako, isipin ko yung buhay ko, naiiyak na ako.
<laughs>
<laughs> Ma, ano naman yung difference nung nagtrabaho kayo nung araw? So, alam na alam natin lahat yun, di ba? Dahil sabi ko nga, luma na tayo.
Oo.
Kami, yung kayo, mga bago kayo, kami luma kami.
<laughs> Oo.
Sabi ko, nakikisama ako sa luma dahil doon ako lumaki.
Yes, at saka
Sabi ko ganon. Tapos, ma, i-compare mo yung ngayon doon sa luma.
sa luma.
Mm.
Ngayon, mas madali-dali na, 'di ba? Mas magaan na, mas komportable. May service na kasi.
Oo, may service.
Kami noon, hindi. Sasakay ka, sasabay ka doon sa unit.
Oo, yung unit mismo.
Pag pull out sa unit, 'di ba?
Oo, ng unit.
Eh, 3:00 ng umaga, dapat nandun ka na para makaano ka.
Oo, para sabay.
Yung ganung mga trabaho, merong lapel.
Oo, may lapel.
'Di ba?
Sa dubbing, meron ng, oo, yung bakit mo pwedeng paikliin, pwedeng pahabain.
Sa dubbing, oo. Oo, 'di ba? Oo, oo.
Bakit? Merong bakit?
Oo.
Ganun lang. Di ba, ma?
Hindi katulad nung araw paulit-ulit ka, oo, sakto.
Oo. Kailangan talagang ma-hit mo. Ang hirap.
So, yung mga ganyang equipment. Ang mga trabaho naman yung on the set or gano'n, mas ano na, marami kasi ngayon nag-aral na, 'di ba?
Mm. Mm.
Na meron na sa kolehiyo ng degree sa pang movie and film, 'di ba? Or TV, whatever, you know.
Yes. I like that.
<laughs> Ayun, yung gano'n, 'di ba?
<laughs>
So, mas maganda na yung approach nila at saka talagang bago mag-shooting or mag-taping, nakaplantsa na kung ano-ano mga kukunan.
Oo. Mm.
Noon hindi, nakaplantsa man pero hindi masyado, oo, may talon-talon at saka yung script oo.
Oo. May talon-talon. Kagaya ngayon, meron kayong cha-cha na susundan. Di ba yung cha-cha nila?
Oo, at saka may script na.
Script na.
Nung araw may script, eh, synopsis lang tapos yung script dun na gagawin sa set.
Mm. You see? Oo, gano'n. Gano'n talaga ang training. Gano'n ang training ko kay Tatay Ading, kay Daddy Dolphy, gano'n ang training namin.
Ah. Oo, 'di ba? Oo.
Binabato lang yung linya.
Binabato lang, oo.
Wala kayong script. Doon ako natutong mag-dialogue talaga mo.
No, 'di ba 'no, nakakapag-adlib ka pa, yeah.
Mm. Nakakapag-adlib ka pa, yung gano'n.
At saka naman sa ano, may mga makeup artist na mas magagaling sila mag-makeup, 'di ba?
Mm.
Mga hair, ano na tayo dun, hindi na tayo mahihirapan bilang artista.
Yan.
Noon kami-kaming hirap, eh.
Oo.
So, pero sa kapwa artista, marami ring marunong makisama mga bata ngayon.
Ah, marami na.
Oo, at saka
Hindi ka nagkaproblema sa kanila?
hindi naman, hindi ko rin naman sila poproblemahin, ako problemahin nila.
Oh, <laughs> gusto ko yun! <laughs>
<laughs> Basta ako meron akong space na malalatag ko yung aking bonbon ang tawag natin, higaan.
Oh, Mondo natin.
Oo, okey na ako dun.
Mm.
Kayo ba? Ayoko lang ng malamig na malamig. 'Pag malamig na malamig, ako lumalabas sa tent, 'di ba?
Oo. Ako din, ma. Oo.
Ako lumalabas, oo.
Na-atsing na ako no'n 'pag masyado ng malamig kasi init paglabas natin, tapos pagbalik mo ang lamig-lamig, eh, likod natin ang tatamaan nun.
Tapos malamig, oo, mm. Yes, oo. At saka ngayon may workshop na.
Oo, Di ba?
Yun ang, oo, talagang malaking bagay at masasabi natin na nag-move forward ng maganda ang industriya natin.
Malaking bagay yun. Yes. Ang industriya.
Hindi tayo naiwan dun sa luma, di ba? And this we can be proud of, di ba?
Yes.
Yung mga bata talagang nagsusumikap din mag-aral ng script. Pag yung mga nakikita ko, nakakasama ko, di ba?
Nakikita ko rin yan. Ayan, oo.
Kasi na-realize siguro nila, ewan ko ha, talagang yung gusto nila mag-artista nandun.
Oo, yan doon.
Pero yung pera, ako sa akin, yun ang wala eh noon.
Oo.
Gusto ko lang mag-artista. Meron akong kinikita, okay lang. Hindi ko naisip na ito yung bread and butter ko, pero yung mas masagana ang ibibigay.
Mm. Mm.
Sila alam nila, ang mga bata ngayon, di ba?
Mm.
Kaya nag-aaral siguro ng husto.
Nang husto. Oh, speaking of bata, sino mga bagets naman ang artistang tumatak sa isip mo, tita?
Oo. Si Coco Martin.
Ah, di mabait yung bata, no?
Oo. Mabait na bata yun, tsaka ang galing niyang director. Si, dami niya na.
Oo, ang dami niyan, ma, ha?
Oo, si Dingdong Dantes.
<laughs> Si Dingdong, mabait si Dingdong.
Oo, gusto ko yan, batang yan. Halos naman sila.
Anong values bilang isang artista na hanggang ngayon bit-bit mo na ang gusto mo i-impart?
Yun, yung maging pakisama.
Ayan.
Marunong tayo makisama sa lahat. At saka yung maging magalang, yung marespeto sa kapwa artista, kapwa katrabaho.
Mm.
Kahit na pa yan yung nagbibigay ng tubig, kape, o yung ano.
Oo, ma.
At ganoon din naman yung mga iba, siyempre, we expect them also.
Mga utility.
Ang one thing good sa Eddie Garcia Law, at yung pangyayari kay Eddie Garcia, ngayon alaga na sa ang mga kurdon niya, ang mga wires, ang mga, oo, spaghetti.
Mga kable, ano? Wala, ang tawag ko diyan spaghetti. <laughs> May mga spaghetti, nakakalat lahat.
<laughs> Diba? Tapos sabihan, oh, ma'am, ingat kayo ha, baka, yun, maganda na.
May gano'n na.
Oh.
Maganda.
Yung gano'n tayo mga artista noon, alalayan tayo eh.
Mm, totoo yan.
Diba? Oh, hindi.
O mag-ingat, halika dito, dito ka dumaan, wag ka dyan, dito ako dumaan kanina eh.
Oo. Yes.
May ganon.
Oo.
Sana naibigan ninyo ang aming show ngayong araw na to dahil inimbita ko talaga si Mama Marissa Delgado para makilala niyo siyang muli dahil kailan lang ho yung kanyang teleserye.
<chuckles>
Abangan niyo ho at magkakaroon pa siya ng isa pa niyan.
<laughs>
Para makita niyo po palagi si Miss Marissa.
Yes, thank you, yes.
Ayan! Hindi ba? <laughs> Yay!
<laughs> Thank you.
Thank you, Ma. Thank you. Thank you very, very much.
Thank you very much too. I really miss you.
Ako din, Mami. Na-miss kita.
Mm. It's a, wala na ba? It's really an opportunity na binigay na siguro to kasi ang tagal.
<laughs> Oo. Naku, Mami. Thank you. Ang tagal na nga.
Ang tagal na panahon, di tayo nagkikita in person.
Oo, Mami. Hindi tayo nagkikita.
Oo.
Pero mahal kita. Alam mo yan.
Yes, ako din. Yung mga ganong ano, siyempre nasa puso ka pirmi.
Oo. Ako din man, kayo lagi.
Oo. Ah.
Kayo. Nasa lahat ng nakatrabaho ko, binavalue ko lahat yung Mami.
Oo. Oo, yung mga tao.
Sobra.
Ako din, na ano, nagagalak ako na, nagagalak ang word, ah.
Oo, parang nasa edad natin yung words.
Oo. Oo.
<laughs> Parang dialogue. Yun, natutuwa ako na ganito, sabi ko, "Uy, oo, si Maricel, sige." Sabi ni Divina, "Nay, gusto mo kay Maricel?" Oo, sabihin mo, sige. <laughs> Oo, salamat, oo.
Tuwang-tuwa ako noon, sinabi sa akin.
Sabi ko, "Anong pag-uusapan?"
Tuwang-tuwa talaga ako.
Eh, yung gusto ng mga comedy, oo, yung gano'n.
Kahit ano lang. Oo, nakakatuwa lang, yung masaya lang tayo.
Oo, oo.
Ako.
Ah.
Ay, okay. At syempre, para sa inyo pong lahat, maraming maraming salamaste. At huwag niyong kakalimutan yung nandito, sana gawin niyo na po kayong lahat.
<laughs>
Maraming maraming salamaste. Okay? Bye!